Ayan po, at bago po ako babati dito sa lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers ko, ay gusto ko lamang pong ibalita na ngayon-ngayon lamang po ay patay na si Bangag. O, yun pong kuan, ulitin ko, ngayon-ngayon lang po, patay na si Bangag. Yun po mga bashers ko, aba ay iyang gusto niyo magpadala rito ng bulaklak, no? At yan, nananawagan ako dito sa mga bashers ko na ito na yung pagkakataon ninyo na hindi na kayo magsalita ng fake news ako. Kasi dito ay papakita ko mismo yung kamamatay lang ni Bangag. Ayan. At siyempre, bago tayo magpatuloy, hayaan niyo po munang batiin ko kayo. Lahat ng mga subscribers, followers at mga viewers ko, sana manawari ay ligtas kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, anumang uri ng problema sa buhay, bagkus swerteng walang hanggan ang dadaloy sa inyong lahat. Yan po ay sa mga subscriber ko lamang. At kung gusto niyo rin pong daluyan din po kayo ng swerte na walang hanggan, abay mag-subscribe na po kayo <laughs> sa VERANA Live Studio TV dahil ito lamang pong channel na ito ang nagbibigay ng swerte. At hindi lamang po yan. At pagka kayo nag-subscribe dito, gaganda, gugwapo po kayo. Ayan, at yan po ang totoo dyan. Kaya itong mga kwan ko, mga subscriber ko, ang gugwapo na niyan, ang gaganda na niyan. Hindi lang yan. Ha? Talagang yung dati, kasi nga, once na nag-subscribe ka sa akin, ikaw ay matalino na. Kaya ka nag-subscribe nga dito, di ba? Kasi matalino ka. Kagaya rin po itong mga subscriber ko. Kaya nag-subscribe sila dito sa akin, dito sa VERANA Live Studio TV, ay matatalino na po yan. Pero, nung matapos sila mag-subscribe, aba yung talino nila, naging triple ang katalinuhan nila. Ngayon po, talagang hindi na matatawaran ang pagiging matalinong matalino nitong aking mga subscriber. O doon po sa mga medyo mga bobo na bashers ko, mag-subscribe na po kayo. Huwag po kayo mainip. Ipapakita po natin yung bangkay ni Bangag. Ano? Papakita natin, huwag kayo mainip. At yan, at kasunod na po yan, ipapakita natin. Pero ang main topic po natin ay hindi po yan. So sige, unahin na po muna natin itong si Si Bangag na patay na. Ayan, ito po, ito. Oh, yan! Yan mismo yung bangkay niya. Yan, kitang-kita nyo naman po. Oh. Kamamatay lang po ni Bangag. Kasi yan po yung wala, kahit ano kasi ang sinisinghot din ito. Kaya yon. Singhot ng marijuana, singhot ng cocaine, singhot ng shabu, lahat sinisinghot nitong si Bangag. Kaya ito pong aso kong ito ay pinangalanan kong Bangag kasi walang pinipili itong singhotin. Ayan po, siguro naman ay hindi na kayo magsasabi ngayong fake news dahil ang kitang-kita nyo naman po. Yan po, ulitin ko, yan pong aso ko na yan ay ang pangalan po niyan ay Bangag at yun po ang nakakalungkot at iniwan na nga niya ako. Sana ibang bangag na lang <laughs> yung namatay, hindi na itong bangag na alaga ko. Ano? So, yan po. So, ngayon ay dito na po tayo pupunta sa ating main topic na kung saan po ay mayroon na po palang kopya si VP Sara ng police report sa California. Yun pong nangyari doon sa entourage ni Liza at kasama nga itong si Tantoco nang nanamatay na. At yan po ay kaya lang po nakauwi daw dito itong si Liza dahil sa extended immunity, dahil nga siya ay asawa ng presidente. Pero babalik po yan dahil nga hindi pa po tapos yung kaso nila. Nakapangalan po mismo doon, kasali po yung pangalan ni Liza doon sa investigation report ng pulis. Okay, yan po ang maliwanag dyan. Kaya ikaw, Lucrecia, maliwanag na ikaw ay fake news. Ikaw ay nuknukan ng kasinungalingan. Ang sinasabi mo, umuwi na si Liza dyan dati. Oo, nandito na ngayon. Pero yung sinasabi mo umuwi, puro mga gawa-gawa ninyong picture yan, yung mga pinapalabas niyo. So ikaw talaga, sa totoo lang, ikaw ang sumisira sa Administrasyong Marcos, ikaw na Lucrecia ka. Unang-una, sa pagsasalita mo pa lang, hindi ka nakapanipaniwala. Mayroon bang tagapagsalita ng Pangulo na boses parot? Magandang umaga, mga bangag! At ngayon nga, konfirmado na patay na si Bangag! Oh, yan pa, tingnan nyo, ito mismo si Lucrecia ang nagsabing patay na si Bangag. At alam po niya yan, na alaga ko yan si Bangag. Oh. Di ba? Kumpirmado rin po na talagang nagkaroon, may kaso hanggang ngayon si Liza sa Amerika. At yan po, kung hindi lang naging presidente itong asawa niya, hindi po pala makakatapak ng Amerika itong mga ito. Hindi po talaga pala.
Tapos nasundan pa niya, dumayo pa sa laron para suminghot ng suminghot, doon daw sa pinangyarihan ng namatay si Tantoco, ay nadiskubre ng mga kapulisan doon na may mga white powdery substance. Ayan. Ano po yon? Pinangalanan din po sa report ng pulis na yun pong mga nakitang mga pulbos-pulbos doon ay cocaine daw po pala. Kasama po, ulitin ko, kasama po yan doon sa police report. So, ayan. Ilang, yan na, pinakita ko na kanina. Na si Bangag ay patay na. Ito ngayon, ayan yan. Kitang-kita nyo naman dito sa screen, di ba? O, anong itsura niyan? Patay na si Bangag. O, di ba? Yan po yung matagal-tagal ko na rin pong alagang aso yan at kaya Bangag po ang pinangalan ko dyan dahil nga sabi ko kanina kahit ano lang sinisinghot. Kaya siguro ay na-overdose din siguro. Kaya bigla na lang namatay. Ayan po, titigan niyo po mabuti yan. Titigan niyo po mabuti. Yan po, nasa screen. Yan po yung aking asong pangalan ay Bangag. Okay. So, yun po sinasabi ko na itong si, ano to? Itong si Lisa ay dokumentado ng mga pulis. Yung nakahawak na po ni VP Sara. At ipapanood ko po sa inyo, ha? Ayan. Ayan. Okay.
Fantastic. You think na kasama ba ito si Katap para sa Duterte? And what's your comment on this, if you want?
Oo. Sinabi ko na nga no, na ano, wala namang ibang ginawa ang administrasyon na ito kundi pamumulitika lang at paninira sa mga kalaban nila na sa politika. Kung napansin ninyo, noong lumabas yung malaking issue ng blanco sa mga blanco sa budget, at maraming nagtatanong at maraming nagsasabi na unconstitutional yung budget, na tinanong kung paano naging legal yung paggamit nila ng pera, eh puro blanco yung nasa loob ng budget, ay lumabas yung impeachment ko. Yun yun. Tapos, nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady
Yan. Yan. Yun!
Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
No. Yun!
Nung lumabas naman yung kanilang May 1 na 20 pesos ang kilo ng bigas, at syempre dahil hindi naman totoo yung pangako na yon, pambobola lang naman yon sa mga tao, hindi nila kayang i-sustain, ay tinigil kaagad ng May 2, lumabas naman yung complaint ko no kay Congressman Pulong Duterte. So nakikita niyo na basta merong nangyari na kagagawan ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika para matabunan yung totoong issue ng bayan.
Ma'am, does the President know about this already?
Next question, Marisol.
I mean, si President Duterte, does he know about this new issue sa inyo about kay Congressman Pulong, ma'am, na pang-aatake sa inyo family?
Oh, hindi ko alam.
Mga ngiwi nga kasi.
Kasi hindi kami nagkausap ni Pangulong Duterte.
Yung nasa Malacanang, kaya ganyan.
At hindi din kami nagkausap ni Congressman Pulong. Pero nakita ko siya na nagpa-interview siya doon sa labas ng detention center.
Siya statement, no?
So baka noong nasa loob siya ay napag-usapan nila.
So clearly, VP, you believe na this is part of political, again, attack sa inyong mga Duterte.
Oh yes, ma'am. Sabi ko na nga, ano, every time nagkakaroon sila ng issue, malaking issue na kabalbalan na ginagawa nila, ang kanilang cover sa mga issue na ito ay atakihin yung kalaban nila sa politika.
Ma'am, ano to? From national or we're talking here about local politics dyan lang po sa Davao?
Hindi, national. Tulad nga ng sinabi ko, blanco yung budget, nag-file sila ng impeachment. Ang laking tanong mo na, kasi blank check yun eh. Parang ikaw na ang magsasabi kung paano at saan mo gagamitin yung pera ng gobyerno. Nag-file sila ng impeachment. Nung nagkaroon ng drug overdose at merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Liza Marcos, nandoon sa police report, cocaine yung sinasabing nagkalat doon sa kwarto na yon, ay bigla na lang nilang hinila, kinidnap, kinuha, dinukot si Pangulong Duterte.
Yun! Yan.
Ngayon naman,
Yan po yung sinasabi ko. Ano? Hawak na po ni VP Sara yung police report ng Amerika tungkol dyan kay Lisa na kung saan ay talagang nahulihan at di umano ay napatunayan din na nagpositibo raw po pala yan sa droga doon. Anyway, Ulitin ko lang po para hindi masabing fake news ako nitong mga bashers ko. Ayan po, kitang-kita nyo naman po ha. Yan, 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 yan. Yan yung katibayan. Kasi lagi nyo sinasabi sa akin katibayan. Yan na po ang katibayan. Napatay na po si Bangag. Yan po kasi ang pangalan ng aking aso. Kaya naman sinabi ko rito. Kamamatay lang po yan, ngayon-ngayon lang. So, yun po. Siguro makontento na itong mga bashers ko na hindi na magsabing fake news kasi meron na akong pinakita. Ngayon sasabihin nyo na naman si Marcos yan sinasabi kong bangag. Aso po yan, yan, yan. Bangag po kasi ang pangalan ng aso ko. Oh, tingnan nyo ha, pansinin nyo, may sasabi na naman dyan si Marcos. Wala ako sinasabing Marcos dito, si Bangag. Na yang aso ko ay ang pangalan ay Bangag. Ano? Ayan po, at mabuti na nagkakaintindihan tayo. Kaysa sasabihin nyo na ang fake news ako. Anyway, bukas po abangan ninyo yung kabastusan ni Luistro. Ha? Kabastusan, kademonyuhan, at kakapalan ng mukha nitong si Luistro. Ipapanood ko po sa inyo kung anong ginawa niya diyan sa kanyang sekretary. At puro mga kasinungalingan at kabalbalan ang pinaggagawa niyan na kung pinangalan sa sekretary niya yung mga illegal niyang gawain. Bukas po yan ay ipapanood ko sa inyo. So maraming maraming salamat po at muli. Yan po yung katibayan na bangkay kamamatay lang po nitong aking aso na si Bangag. Ayan po. So, doon po sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Jun Verana Vlogs, mag-subscribe na rin po kayo para sa ganun ay mapasama po yung inyong pangalan doon sa timba na binubunot ko po yan na araw-araw akong magbubunot dyan ng dalawa ng dalawang tao sa tig 10,000. Ayan po. So, huwag niyo pong palampasin yan. Malay natin, baka kayo ang mabunot. Kahit pa paano ay makabili kayo ng Magic Sarap. Ayan po. Muli po, itinataas kong aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscriber na may mga sakit, may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, ay pagalingin mo na po sila at ibigay niyo na po sa kanila ang swerteng walang hanggan na para sa kanila. Maraming salamat, Panginoon. Siyempre, ano nga ba yung sinasabi ko rito pagkatapos ko magdaldal? <laughs> Mahal na mahal ko po kayong lahat.